Daligan, Tinambac, Camarines Sur. Yan yung pangalan ng lugar namin. Napakaganda. Magaganda tanawin, may malinis na tubig, dagat, pwede kang maligo kahit saan. May mahahabang baybayin. Lahat, pwede kang mag-relax. May mga batuhang magaganda. May mga kahoy na malililim, napakarami sa gilid ng dagat. Dito, kung gusto nyo dito, marirelax kayo. Napakaganda rito. Guys, napakaganda ng lugar namin. Tuwing umaga nga nandito ako. Ayan. Nakaka-relax, guys. Banda roon naman, yun yung tinatawag na Mercedes. Sa ano, Camarines Norte, yan lugar na yan. Yung kabilang yun, yung mga ulap-ulap sa gilid, nasa ano, kabila. Mercedes yan, Mount Tangkong Baka. Yan yung nakikita yan, yun yung Mount Tangkong Baka. Tapos yun yung landing-landing naman yung isla. Ito naman na isla nito, na yung nasa gitnang yan. Pinakagitnang isla yan na batuhan, pero tinubuan ng dahon, tinubuan ng kahoy. Ito naman dalawang batong to na malaki. Yan. Yan, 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 yan. Yan naman yung dahon paga. Bato yan. Malaking bato. Dalawa yan, nasa gitna ng dagat. Ayan. Tapos, yung sinasabi kong dahon paga na tinubuan ng mga kahoy, yan yun. Palapitin natin. Ayan, yan yun. <coughs> Yan po yun. Yan naman yun. Malalim na dagat ng palibot niyan. Tapos ito naman yung papuntang Daligan. Daligan. Yung pinakabarangay namin, yan yun. Yan, papunta dyan. Ito yung Isarog. Sa likod niyan, yung Mount Volcano. Yung Isarog na yan, sa paanan niyan, yung pinakagilid niyan. Nandyan yung Naga. Naga City. Nakapaikot dyan Naga City, Ocampo, Pili, Calabanga, Tinambac, Goa. Nandyan, nakapaikot dyan sa Isarog na yan. Akala mo niya napakaliit, pero napakalaki niyan. Bundok na yan. Kung iikutin yan, malaki pa yan sa Quezon City. Napakalawak niya, napakalaking ng bundok na yan. Yung buong bilog na yan, yung buong hugis na yan. Napakalaki niyan, napakalaki. Baka buong Metro Manila yan.
Kung susukatin mo yan. Napakalawak. Sa paanan niya, nandyan yung Naga City. Kita mo nga, Naga City, Goa, Ocampo, Ragay, lahat. Ragay malayo na rin. Tinambac, Calabanga, Goa, ano pa, San Jose. Ayan. Nandyan lahat. Marami pang mga lugar na malapit dyan. So dito naman, yan yun. Di dyan yung Tinambac banda. Ito naman dyan. Sa likod ng lugar na yan, yung lugar namin, dyan yung Siruma, Camarines Sur. Babangkain mo, pag galing dito sa amin, mga 1.5 hours o kaya 2 hours na pamamangka. Yung maliit na bangka. So, yan naman lugar na yan, yung nakikita natin dyan, yung sa gitna ng screen. Diyan kami, yan yung Cagliliog. Cagliliog, dyan, may mga sasakyan na dyan na may tricycle na dyan. Diyan pumupunta kami para kung halimbawa malakas ang alon ng dagat, di makadirekta sa Tinambac. Diyan kami sumasakay. Yan yung ano, parang pinaka ano, yung na-develop na dito sa lugar namin. Itong lugar na to, napakaganda nito. Oh. Sa gilid. Ayan. Yan yung guys. Kita niyo yan, no? Yung malinaw yung dagat na yan. Kung gusto mo maligo, napakasarap maligo dyan. Yan yung lugar namin, yung Cagpinilipig. Ayan. Maliit na lugar. Ang kabahayan niya nasa 100 plus pa lang. Kung gusto mo mamingwit, yan yung dagat na yan, yan. Pwede ka mamingwit dyan, maraming kanduli dyan. Kanduli, dupit, dupit kung tawagin. Iito, aliso, lapu-lapu. Sari-saring ano, may alimango, alimango rin. Sa gilid na to, may yung mahabang nguso na isda. Yan. Pwede ka mamingwit dyan. Yung tayutos. Pero masarap yun. Bakagan, yan. Mayroon dyan. Yung nilalaro ng mga bata. Ayan yung ano, lugar namin. Maipagmamalaki ko. Proud akong dito ako pinanganak. Daligan, Tinambac, Camarines Sur. Guys, panoorin nyo naman yung mga live ko minsan. Ay, pakishare pala nung live ko kaninang umaga. Dated, ano ngayon? 19?
October 19, 2023. Pakishare kasi may importante akong bagay na gusto kong ipaabot sa ating local government, lalo na sa national government. Guys, salamat, salamat. Pakisupport ng ating channel, Taong Gala TV, at sa FB account natin, Alan Bernardino. Guys, kung pupwede, ma-follow nyo ako, ma-share nyo yung mga vlog ko para kung sakali ma-hit na natin yung hinihingi ng algorithm ng ating platform na yung FB natin, makatulong tayo. Siyempre, pag mayroon tayong sinasahod, makakatulong tayo sa iba. So, share lang and like and share, guys. Tapos, paki-follow. Lagi nyo pong panoorin para ma-hit ko na po yung 60,000 minutes views. Ganun din sa YouTube channel natin. Bagsak kasi yung ating views sa YouTube channel. Baka pwede nyo pong mabisita yung aking YouTube channel, Taong Gala TV, The Wanderer. Maraming salamat, guys. Good morning, good morning. At maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Mabuhay.